Magandang umaga po sa lahat at maulang panahon pa po rin <laughs> ngayon dito. Maulang uh, uh, Saturday po rin dahil uh, ngayon ngayon po medyo maulan pa rin dito sa aming lugar, dito po sa San Pedro.
Galing
At mayroon po kasing uh, nagpadala kay Russell. Yan po yung Cuatro Maria, ah, Tres Marias.
Mm-hmm.
Hello po.
Ayan. Bati kayo, bati.
Mm.
Hello po. Happy Saturday.
Mm. <laughs> Ano eh?
Good morning po.
Hello po. Good morning po sa lahat.
Mm.
Hello.
Hmm. Dahil ay malapit na ang...
Oh. Dahil po malapit na po yung birthday ni Russell. Meron po nagpadala po sa kanya.
Wow!
Po.
Wow!
Ano kaya itong laman ito? Ito po, oh.
Laki!
Wow, ang bigat ha. Ayan po, may nagpadala po kay Russell.
Baka ano yan, teddy bear?
Happy birthday, Russell!
<laughs>
Thank you po.
Hmm, ayan na. Uh, May nagpadala po kasi sa kanya.
Oo.
Sige, buksan mo para makita mo yan. Oh, kanino ba galing?
Wala, Elizabeth.
Hindi ko alam.
O sige, basahin mo muna kung kanino galing.
Tingnan Elizabeth to.
Wala eh.
Elizabeth, nakuha.
Ah, ito.
Anong nakuha?
Nakuha. <laughs> Nakuha!
Hmm, si nanay na doon po sa itaas.
Sabi Bernard
Busy rin po siya sa pag... Uh, may ginagawa po siya dito po sa computer.
Ma'am Elizabeth Makuha.
Ayan.
Thank you po, Lola.
Tap, tap.
Thank you po sa ano, sa birthday niyo po sa akin. Bukas pa po yung birthday ko eh.
Wow! Ah, bukas pa. Okay, okay lang. Buksan mo na. At
Saan
Buksan mo.
least advance.
mo na?
Para makita namin.
Thank you po.
Oo. Baka mayroon din kami dyan eh.
Hmm, kanya lang.
Ha? Anong kanya lang?
Tingnan natin.
Ano kukunin ko dyan? Dito lang.
Buksan natin.
Wow!
Hmm, tulungan niyo magbukas si Russell.
Mm.
Sa kanya yan eh.
Mukhang hirap na hirap magbukas si Russell. Ay, kahit baga sa kanya eh.
Hindi pala to ano.
Tulungan mo. Hindi ka marunong.
Hindi ko alam kung saan ano.
Dito.
Lagay mo masunog.
May mga utot kasi kami.
Hmm, pwede na yan, sirain na yan. Ayan.
Dito na natin.
At, uh,
Kailangan kong buksan, ma'am. Ma'am. Bukola.
Sabi mo kasi, ma'am.
Anuhan ako.
Ah, tingnan mo.
dandahan, baka masira yan.
Hmm.
Ito na, be.
Wow, dandahan.
Mm.
Wow.
Baka may mapunit.
Napuputok talaga siya. <laughs> Napuputok lang talaga siya.
Thank you po. Ano to?
Baliktad.
Tama lang.
Baliktad pala yung pagbukas.
Dandahan mo, masira. Sira, ano mo muna itong ano.
Wait.
Dandahan. Wow.
Akin na, akin na.
Wow.
Wow.
Thank you po, Lola.
Sige, dito sa'yo. Dito ka. Dito ako.
Lola Elizabeth. Thank you.
Tignan mo.
Wow.
Wow.
Thank you po. <laughs>
Hmm.
Buksan mo.
Ang bait naman talaga ni ma'am. Maraming po salamat, ma'am.
Wow, pang winter.
Oh. <laughs> Thank you po.
Palda. <laughs> Ay. Ako yung tinulak.
Wow! Kanino ba yan? Sa'yo lang?
Hmm, hindi ko po alam.
Baka meron dyan si Mylene.
Kanya lang yan.
Baka po. Hmm.
Wow.
Thank you po, Lola. God bless you po.
Mm.
Hmm.
Bait. <laughs>
Mm. Ay, mabait talaga sa inyo si ma'am.
Mm, cute.
Wow, magabagay yan pag tag-ulan.
Wow.
Oh, ang ganda.
Thank you po.
Parang bagay kay Siniya yun ah.
Hindi.
<laughs>
Wow. Thank you po, Lola.
May white ka na.
Ang dami niyo na po naibigay sa amin. Sa akin.
Mm.
Wow.
Hmm, thank you po. Wow.
Wow.
Pampalamig, be.
Ang gaganda pala na binigay sa kanya. Ayan.
Ganda.
Nagustuhan mo ba?
Opo.
Wow.
Maraming salamat po.
Ano to?
Mm, ayan. Ayan.
Wallet. Thank you po.
Buksan mo, baka may lamang kwarta yan.
Mm. Thank you po. Wow. <laughs> Ay,
Mm.
Wow, nindot oy.
may ano siya.
Ano, ano?
May pera na!
Wow!
Wow!
one hundred.
Mm.
one hundred.
May bagong ano.
Wala ko one thousand.
Oo, ganun talaga. Dapat may, kung wala, lalagyan ko sana. Meron na eh. Hmm, one.
Ah, may bago.
Bagong-bago pa yun ah.
Bago.
Thank you po.
Hmm, dahil magbe-birthday nga po si Russell. Bukas po ay birthday na niya. Ayan. Ano pa birthday niyo sa kay Russell?
Hmm.
Wala.
Wala.
Anong wala?
Bili pa ako.
Ah, bibili ka pa ikaw?
Wala po. Wala po akong maisip eh.
Okay na yun. <laughs> Thank you po. Thank you po sa inyong lahat na nagsusuporta po sa akin.
Oh, ayan na.
Sa lahat po ng nagsusuporta po sa akin.
Masayang masaya po si Russell sa kanyang natanggap.
Sa lahat po ng nagsusuporta sa amin lahat. Thank you po sa inyong lahat.
Mm.
Sa kay Lola, thank you po sa palit niyo po sa akin.
Walang pasok.
Mm. Maraming salamat po, Ma'am Elizabeth. Napakabait po ninyo sa amin.
Thank you po kay Lola Elizabeth.
Thank you po, Lola Elizabeth.
Mm, ayan.
Shout out po kay Lola
Nanay Ellie.
Nanay Annie.
Shout out po at kay ano sino kay Grandpa, shout out po kay shout out po sa inyo, hello po Grandpa. Thank you po sa inyong pagbati sa birthday ko. At sino kay Mister G, thank you po sa lahat po ng susuporta sa akin. Shout out po sa sponsor ko po, thank you very much po sa inyo at sa lahat po kay Tita Joy and Tito Joe, thank you po. At sino pa? Tita Marlene, Tita Lynn, thank you po.
Ay.
Thank you po, shout out po sa lahat.
Ako.
Oh.
Ako.
Shout out po kay Maylin.
Okay, Maylin.
Ah, napakabait niyo po. Thank you rin po sa padala niyo po sa mama ko po. Sa mga kapatid ko pong damit. Thank you po.
Hmm, nagpadala sa inyo.
Opo.
Hmm, napakabait talaga ni Ma'am Elizabeth.
Nagpadala nga po din sa amin.
Ah, sa inyo rin.
Opo.
Wow, maraming maraming salamat po, Ma'am Elizabeth.
Thank you po.
Ah, napakabait po ninyo sa amin.
Thank you po.
Oh, shout out po kay Ma'am Lynn Duman ng Oman.
Shout out po kay Ma'am Lynn Dumangon ng Oman.
Hello po.
Hello po!
Shout out po kay
Shout out po kay Ma'am
Ma'am
Panya
Estefania Silva.
Stefania Selga ng Abu Da Abu Damia.
Silga. Abu Dhabi. <laughs> Abu Dhabi. Ano?
Adu, Abu Damia.
Abu Dhabi.
Abu Dhabi.
Ah.
Ano Abu Abu Dhabi.
Abu Dhabi.
Hindi po nila mabigkas yung Abu Dhabi.
Abu Dhabi.
Ang gusto po nila adobo.
Abu Dhabi.
Oh, ayun.
Abu Dhabi.
Abu Dhabi.
O, ulit, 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 ulit.
Huwag na, Abu Dhabi na.
Okay na yun, Abu Dhabi. Oh, yan.
Abu Dhabi.
Mm.
Shout out po sa inyo lahat.
At kay yung Oman.
Mm.
Wala na, tapos na.
Kay Ma'am Lynn Dumangon ng
Kay Ma'am.
Ng Oman.
Oman. Yan. Shout out po. Uh, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong uh, suporta sa aking channel at ganoon po rin sa Tres Marias. May nagtatanong sa inyo, bakit daw kayo gusto ninyo na pumasok na kayo na lang?
Ano po? Si, bakit sino po yung nagtanong po? Tanong po sila? Kung bakit po gusto lang po namin kami lang po.
Oo. Hmm.
Kasi po, gusto lang po na,
Yan, nag, uh, ano po sila sa akin dahil ang gusto po nila mangyari, uh, sila na lang yung uuwi at uh, papasok doon sa school dahil malapit daw naman. Kaya lang, sa akin naman, ang suggest ko doon, pagkagabi kasi ibang ano, iba yung sa gabi. Pagkagabi, di ba? Mag, uh, iba naman makilala kayo sa social media. Eh, ayaw nila na kung maaari, huwag kayong, hindi ko kayo payagan na kayo na lang yung uuwi pagkagabi. Kayo, anong ano naman ninyo?
ano po, kasi po, Minsan po kasi matagal din po kami nalabas kunwari pag cleaners po kami, matagal din po kami nalabas. Tapos si tatay po naghihintay po matagal po. Tapos mas para po masanay din po kami, malapit lang naman po, meron naman din po kami mga kasabay po na mapupunta din po dito. Marami din po. Kaya gusto po namin, at saka sa papasok din po gusto rin po namin na papasok din po kami na kami lang din po para po masanay po kami. At saka para sa susunod na ano, alam na po namin.
Ako sanay na ako. Ano po? Para po, di na din po mapagod pa si tatay na magsundo pa po sa amin.
Hmm.
Malapit lang din naman po.
Kaya naman po namin.
Hindi, yun yun naman sa akin, ah, pwede naman. Kaya lang, di ba may cellphone kayong dala?
Opo.
I-message ninyo ako. Uh, sabihin nyo, paalis, paalis na, paalis na ako dito, paalis na po kami dito sa school.
May cellphone po kaming dalang maliit.
Uh, ngayon, pag hindi nasagot, halimbawa, hindi naman ako nasagot pa sa cellphone, huwag kayo agad aalis doon sa lugar ninyo. Kasi kung minsan, hindi ko agad nare-receive yun. No? Kaya dapat call kayo para sure. Mm. Minsan siguro, pagka ano, kahit hindi ko na kayo sunduin, pero kalimitan, lagi ko kayo sinusundo, lalo na pagka ganyan, tag-ulan, paglalakad ninyo. Mm. Ako minsan naman, pagka po malakas yung ulan, uh, sinusundo ko po sila ng sasakyan kasi mahirap po yung naglalakad tapos na ulan. Mm. Saka may mga tricycle naman ano, na pwede natin sakyan. Mm. Pero kung maaari, pagka ano, sasakyan na lang, si secure doon.
Lolo ko yung ulan. May payong ako.
Pero pag yung tricycle, nababasa rin kayo doon. Mm. Diba?
Opo, may payong naman po kami.
Oo.
May payong nga, eh, yung panyo, eh, may tubig.
Okay lang po.
Oo, gusto niyo babasa. O, yan po yung ano na naman, yung gusto rin. Sabagay, sa akin po, uh, mas maganda para masanay nga po rin sila. Kaya lang, siyempre, yung ating mga viewers na gusto lagi kayo safe. Kasi kahit kami, gusto namin kayo na safe sa inyong uh, paglalakad dito o pagpunta, pag-uwi ng bahay.
Kasi po, kasi po hindi man po, opo, kasi po, kasi po hindi man po lahat ng, lahat po ng panahon po na makakahatid din po si tatay sa amin. Kailangan din po namin masanay. Lalo na po pag mga college na po kami, kailangan na po namin mag-ano, mag-commute o gano'n, para hindi
Pag grade eleven.
Oo.
na po ano.
Mm, oo. Unti-unti, hindi yung uh, bigla ko kayong uh, hayaan na lang na gano'n, uh, para masanay. Minsan siguro, hindi ko kayo susunduin, minsan susunduin, gano'n na lang.
Opo.
Oo.
Ikaw, Russell.
Hmm, opo.
Ganun din.
Mm, ito kasi si Sinea po ay yan, nagtatricycle po siya papunta po doon sa school niya dahil medyo malayo po yun. Uh, minsan, sinusundo ko rin siya. May time din na siya na lang yung nagbabiyahe para masanay, yun po yung siyempre, para lumawak yung kaalaman ninyo. Pero sa mga viewers, kung maaari ay lagi ko pa kami sunduin kahit malapit lang dyan, mas maganda na sinusundo ko kayo.
Lagi naman ako nagagawa.
Kasi may nag-comment doon na dapat daw ay sunduin pa rin kayo. Huwag ganyan, lalo na pagkagabi. Yun ang ano natin ng mga viewers. <clears throat>
Ayan po, salamat po sa salamat po sa inyong pag-ano sa amin, pag-aalala.
Okay na po.
Salamat po sa lahat po ng nanonood po sa amin at sa nagsuporta po sa amin. At sa lahat po ng nag-aalala sa amin.
Bukas birthday na po ni Russell. Saan tayo, Russell, bukas?
Ito lang, maulan po.
Maulan. <laughs>
<laughs> Ganyan talaga yung panahon.
Saan, saan kayo niyan? Saan kayo bukas?
Dito lang.
Ah, dito na lang daw po kami bukas. Kasi daw maulan, siguro magpiprito lang kami ng, ng itlog.
Tuyo.
Tuyo.
<laughs> Tapos sausawan yung ano, suka. Okay na yun.
Ah.
Salamat po sa lahat. Bye-bye!
Bye-bye!
God bless.
Uh, ayan. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong uh, suporta sa aking channel at ganun po rin sa Cuatro Marias, sa Tres Marias pala.
Hindi nagigigil ako dun.
Hmm.